Magandang Aswang. Sa isang liblib na baryo, sa hangganan ng mga kagubatan, may isang kabataang babae na kilala sa pangalang Maria. Maganda si Maria, may mahahabang buhok na kasing itim ng gabi at mga mata na kumikislap parang mga bituin sa kalangitan. Ang kanyang balat ay malagatas at ang kanyang mga labi ay kulay rosang kulay, laging puno ng tamis. Sa tuwing dumaraan siya sa baryo, ang lahat ng tao, lalo na ang mga kalalakihan, ay humihinto at tinitingnan siya. Hindi nila kayang itago ang paghanga sa kanyang kagandahan. Ngunit may isang bagay na kakaiba sa kanya. Wala siyang pamilya na nakikitang kasama sa baryo. Palaging mag-isa si Maria at gabi-gabi ay naglalakad siya patungo sa kagubatan na hindi na bumabalik sa umaga. Walang nakakaalam kung saan siya nagmula at wala ring makapagsabi kung saan siya nagtutungo. Isang misteryo ang nagkukubli sa kanyang pagkatao at ang mga tao sa baryo ay nagsimulang magduda. Isang gabing madilim, habang ang buong baryo ay natutulog, si Pedro, isang binatang mang-uugali at may malakas na kutob, ay hindi nakatiis at nagpasiyang sundan si Maria. Laking takot ni Pedro sa mga kwento ng matatanda tungkol sa mga nilalang na nagtatago sa dilim, kaya't isang lihim na hangarin ang bumangon sa kanyang dibdib. Sa ilalim ng malamlam na buwan, tahimik siyang sumunod sa landas na tinatahak ni Maria papasok sa kagubatan. Habang papalapit siya, naramdaman niyang parang ang hangin sa paligid ay nagsimulang lumamig. Ang mga puno ay tila nagiging malupit sa bawat pagdaan nila, at ang mga anino ng mga dahon ay parang nagmamasid sa kanya. Nang umabot siya sa isang lumang puno ng balete, napansin niya na ang mga yapak ni Maria ay tila naglalaho na parang hindi naroroon ang kanyang mga paa. Ngunit hindi siya nakaramdam ng takot, bagkus ay isang nararamdamang pagnanasa na magpatuloy sa paghahanap. Lumingon siya at natagpuan si Maria sa kanyang harapan, nakatayo, nakangiti sa ilalim ng lilim ng baleteng puno. "Pedro, anong ginagawa mo rito?" Tanong ni Maria. Ang kanyang boses ay tila umaabot hanggang kaluluwa. Ang hangin sa paligid ay parang huminto at ang kagubatan ay naging tahimik. Nagulat si Pedro at habang sinusubukang mag-isip, naramdaman niyang may kakaibang presensya sa paligid, isang presensya ng kasamaan. Sa kabila ng takot, nagsalita siya. "Sana malaman ko kung sino ka, Maria. Kung anuman ang iyong tinatago, nais kong malaman."
Isang matamis na ngiti ang ibinigay ni Maria at sa isang kisap mata, ang kanyang anyo ay nagbago. Ang kanyang mga mata na dati kumikislap na parang bituin ay naging kulay pula, kumikislap na parang apoy. Ang mga kuko niya ay tumalim at ang kanyang mga pangil ay naglabasan mula sa ilalim ng kanyang mga labi. Mabilis na nagbago ang lahat sa paligid. Ang mga halaman na dati mga puno ng kahoy ay naging masalimuot na mga ugat at baging na kumakapit sa mga katawan ng tao. "Pedro," sabi ni Maria sa isang boses na hindi na tao, kundi parang isang tinig mula sa kailaliman ng gabi. "Ako ay hindi lamang isang babae. Ako ay isang aswang." Sa mga salitang iyon, tila ang mundo ay nagdilim. Ang lahat ng lihim ni Maria ay nagbukas sa harap ni Pedro. Siya ay isang nilalang na matagal nang naninirahan sa kagubatan. Isang aswang na may kakayahang magpanggap bilang isang maganda at inosenteng babae upang mang-akit ng mga tao. Ngunit ang kanyang tunay na pagkatao ay isang nilalang ng dilim, ng kasakiman at kasamaan. Hindi na nakapag-isip pa si Pedro. Ang takot ay naghari sa kanyang puso at nagmamadali siyang tumakbo, ngunit sa bawat hakbang na kanyang iniwasan, si Maria ay mabilis na sumunod. Ang kanyang anyo ay tila lumalapad, nagiging mas malaki at mas takaw pansin. Si Pedro ay napagod at nang siya'y madapa sa mga ugat ng puno, natuklasan niyang wala ng daan palabas sa kagubatan. Isang madilim na pader ng mga puno ang pumapalibot sa kanya. "Pasensya na, Pedro," sabi ni Maria, habang ang kanyang katawan ay nagiging isang dambuhalang nilalang ng kadiliman, "wala nang makakaligtas sa akin." Habang pinagmamasdan ni Maria si Pedro na humihingal sa takot, unti-unting lumabas mula sa kanyang mga labi ang isang nakakatakot na ngiti. Ang mga mata ni Maria ay naging parang mga apoy, kumikislap at kumikislap ng may kasamang galit. Nang walang babalang dumapo ang kanyang mga pangil sa leeg ni Pedro, pinutol nito ang kanyang hininga at ang kanyang katawan ay naging malamig at walang buhay. Ang buong kagubatan ay tumahimik, walang narinig kundi ang mga huni ng ibon at ang pagaspas ng hangin. Kinabukasan, natagpuan ng mga tao ng baryo ang katawan ni Pedro na duguan at walang buhay. Ngunit si Maria, ang maganda at kaakit-akit na Maria, ay nagpatuloy pa rin sa kanyang pamumuhay. Lumalabas siya sa baryo tuwing dilim at bumabalik sa kagubatan sa liwanag ng araw. Ang kanyang anyo ay hindi nagbabago, ngunit ang mga mata ng mga tao ay nagiging mapanuri. Wala ni isa man sa baryo ang nakakaalam kung anong nangyari kay Pedro o kung saan siya nagmula, ngunit ang isang bagay ay tiyak, hindi na nila siya muling nakita.
Ngunit may mga gabing ang mga kabataan ng baryo ay nagkukwentuhan tungkol kay Maria. Pinaalalahanan nila ang bawat isa na ang kagandahan ay minsang nakakalito at hindi lahat ng mukhang maganda ay may mabuting layunin. Kasi minsan, ang tunay na kagandahan ay ang kakayahang magtago ng malalim na lihim, at ang lihim ni Maria ay isang takot na mananatili sa buong baryo magpakailanman. Habang ang mga matatanda ay patuloy na nagbabalik tanaw sa mga nangyari, ang kabataan ay natatakot sa bawat hatingabi. Laging may nag-iisang kwento ang mga matatanda sa tabi ng apoy. Si Maria ay isang aswang na nag-aanyaya ng kaluluwa ng mga walang kamalay-malay na dumaan sa kagubatan. Ayon sa kanilang sabi, kapag ang buwan ay mataas at ang gabi ay tahimik, maaari mong marinig ang kanyang mga yapak sa dulo ng kagubatan, sumasalubong sa mga naliligaw ng landas. Hanggang ngayon, kapag gabi na at ang buwan ay mataas, may mga usap-usapan na minsan, sa ilalim ng baleteng puno, matatanaw mo si Maria, maganda at nakangiti, nag-aanyaya sa mga naliligaw na kaluluwa. Huwag maglakad mag-isa sa dilim. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan mo ang ganitong klase ng nilalaman at nais mo pang makita ito at suportahan ang channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang notifications. Kung nais mong magpadala ng iyong personal na totoo na kwento, maaari itong ipadala sa pamamagitan ng email. Maaari din sa aking Facebook account. Ang mga kwentong may hindi maayos na pagkakasulat at grammar ay hindi babasahin, kaya't pakigawin itong malinis at madaling maintindihan. Ibibigay din kung paano mo nais na maisama ang iyong pangalan sa video. Don't forget to like, comment, and subscribe for more creepy content like this. Hit the notification bell so you never miss an update. You won't want to miss our next terrifying story. Got your own creepy experiences? Share them in the comments below. We love hearing your spooky tales. Like, share, and stay scared.